Wow! Ang ganda naman! Ang ganda! Ang ganda-ganda ng landscape!
Talaga? Pang nanto kala ko, ako.
Saan ka na naman galing?
Diyan lang ako nakaupo, tanga.
Puro kagala.
Gala, nakaupo lang ako dito sa harap ng bahay.
Tapos pag nagkasakit ka, kaka-cellphone mo yan eh.
Gago kang bato ko sa'yo ang cellphone ko.
Mi, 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 mi.
Yo.
Gisingin mo ko ah.
Tarantado to ah. Natutulog ako. Gigisingin mo ako para gisingin kita. Eh, sira ulo mo talaga eh, no?
Oh, sausawan ko to eh.
Gago hati tayo dyan, lapit gitna mo naman.
Hindi, ako gumawa niyan eh. Kumuha ka sausawan mo.
Sira ulo mo, ako nga nagpalagay ng sili tatlo.
Eh, hindi, ayoko. Tsaka ba't may royal ka? Akin yan. Ako bumili niyan eh.
Ako nagpabili sa'yo.
Hindi, wala.
Gago naman to, sama ng galit, gitna mo yan.
Hi, Mi!
Ay.
Wow, magluluto ka?
Oh.
Ano lulutuin mo?
Adobong manok.
Huwag ka na magluto, di ka naman masarap magluto eh.
Gusto mo salpak ko sa ilong mo to?
O, saan ka na naman galing?
Diyan lang.
Oh,
Ano to?
mga damit mo, doon ka na sa labas tumira, puro kagala eh.
Tarantado ka eh. Eh gusto mo ibalik din kita sa pinanggalingan mo? Ha? Sira.
Mi. Mi. Mami. Mami. Eh, Mi.
Oh.
Natutulog ka?
Tarantado ko. Ano sa tingin mo? Ha? Naliligo? Sira ulo.
Oh. Uy! Wow! Sino kayo?
Ako to, tanga. Si Mami Gangster.
Mami! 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 Mami!
O bakit? Ninenervyos ako sa'yo.
Mami! Good morning! Good morning, I love you!
Ano naman?
<laughs>
Aga mo na naman dito.
Ba?
Tatiming ka lagi tuwing oras ng kain.
<laughs> Grabe kami pag good morning, gaganyan sagot mo?
Oh, torbo ka.
May I love you pa yon.
I love you.
<laughs> Si Mami nakikipag-collab oh. Ayan oh, behind the scene. Oh, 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 ha? Oh. <laughs> Oh. <laughs> Hey, larga! <laughs> Ayun yung cameraman. <laughs> Mami!
Oh!
<laughs> Saan ka punta?
Sa'yo!
Ah, o sige, ingat ka ah.
Tarantado ka?
Wow, magwa-walking kayo?
Oo.
Wow, saan kayo pupunta?
Ikot yan.
Ah, Yuki. Saan kayo pupunta? Ba't ba sagot ka ng sagot yung aso kinakausap ko?
Bakit sasagot ba sa'yo yan, gago ka? Tarantado to ah.
<laughs>